May tayo mamakipalanitin. Ito, hapunan ito. Kanina, yung lunch, eh, kumain na ako. Ayaw ko na. Ayan. May baboy pa rin. <laughs> Wala na yung balat. Binalatan na yung baboy. Ayan. Tingnan natin yung mga, mga ano, mga nakasalang. Ito yung ano, yung panulak namin. O, pugita. Kanina rin ito eh. Ayan. Tsaka itong dessert namin. Kuha lang tayo ng ano, ng koratsa. Ito. Ito yung sinasabi kong nagarasawan. Ito, nagarasawan. Ito, ito yung hindi, hindi sa amin, hindi sa amin kitchen ito. Sa ano ito? Sa Seaview. Labas ng Seaview ito. Ito, inom lang ako ng ano.
This one is the old one.
No, hindi horatya ito. Banana. <laughs> Ito yung isa sa restaurant namin. Likod ng restaurant namin. Ito, ito, dito nagpe-prepare yung ano, yung mga pagkain sa rooms. Ito, pasukin natin itong, ano, itong isang restaurant namin. Ito yung Seaview. Ito, umaga lang nagbubukas ito. Ito, umaga lang nagbubukas. Hanggang eleven thirty. Pero yung nasa tabing dagat doon, yung Salis, yun ang ano, umaga hanggang hapon, nag-change lang na ano. Dito. Dito yung pinapakita ko pag ano, pag nagko-cover ako. Dito yung omelette, pag ano, nag-order ka ng omelette. Morning lang kasi ito eh. Kasi uh, brunch ito. Ito, ayan. Ito, ito yung pinapakita ko, ayan. Naka-ready na naman. Sa, linis na naman yan. Bukas ulit. Ayan. Ito yung, pero yung yelo, hindi tinatanggal yung yelo. Ayun. Ayan, umikot tayo rito. Busog pa ako kasi ka, ka, ano ko, ka, pinapakain ako. Kaya sabi ko, natapos ko lang na ano, ng aking ano, aking lunch. three o'clock to three thirty. Ayun. Ito mamaya kukuha ko dyan. Konti lang ito kasi konti na lang ang ano, pumapasok sa hapon kasi hindi kami busy sa hapon.
Ay, ano ko, mamaya. Ano to?
Appreciation?
Ito, dito, dito, itong maliit na ano ito, na rest- restaurant. Ito yung ano, yung hugasan. Ito. May machine din na maliit. Ito. Pero mas high-tech ito kaysa ginagamit sa taas. Mas high-tech ito. Kasi late, latest ito eh. Ayan. Ayan, dito rin, dito rin lalabas, malinis na, mainit na. At ano, mga ilang segundo lang, ano na, uh, dry na rin. Kada, kada outlet namin o restaurant, meron ganito, may hugasan. May machine. Ang wala lang dun sa ano, dun sa pool. Kasi yung pool, seasonal yun eh. Eh wala naman ako pool ngayon dahil lamig. Hmm. Seasonal lang eh. Mga tatlong ano lang, tatlong buwan lang magbubukas. Tapos sasarado ulit. Pag o-order ka, dito na. Sa ano, sa mga outlet. Okay, okay, yun lang. Bye-bye. Hmm. Ito, yung machine ano, na bagong, bagong install ito eh. Ayan. Bagong install. Okay, okay. Bye-bye. Balik tayo doon. Sa ano, sa buffet. Sa boodle fight ito eh.